Magandang araw, mga kaalam. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang isyu na patuloy na bumabagabag sa ating bansa, ang pag-aangkin ng China sa Escoda Shoal o mas kilala bilang Sabina Shoal. Ano nga ba ang meron sa Escoda Shoal at bakit tila gusto itong agawin ng China mula sa atin? Bakit nga ba mahalaga ang lugar na ito at ano ang implikasyon ng kanilang pag-angkin sa ating soberanya at kalayaan? Ang Escoda Shoal ay isang bahagi ng Kalayaan Island Group na nasa loob ng West Philippine Sea. Matatagpuan ito mga 130 milya ng dagat mula sa baybayin ng Palawan at sakop ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas. Bagaman hindi ito nakalitaw sa ibabaw ng dagat, napakahalaga ng shoal na ito dahil sa yamang dagat at potensyal na likas na yaman tulad ng langis at natural gas. Pero bakit nga ba tila gustong angkinin ng China ang teritoryong ito, gayong malinaw na ito ay bahagi ng ating bansa? Unang-una, mahalaga ang Escoda Shoal dahil sa likas na yaman na mayroon ito. Bilang bahagi ng West Philippine Sea, ang lugar na ito ay sagana sa isda at iba pang yamang dagat na nagbibigay kabuhayan sa libu-libong Pilipino. Ang yaman ng karagatan sa rehiyon ay hindi lamang para sa ating lokal na industriya ng pangingisda, kundi pati na rin sa seguridad ng pagkain ng bansa. Araw-araw, libu-libong mangingisda ang umaasa sa yamang dagat na ito para sa kanilang pang-araw-araw na ikinabubuhay. Ang bawat isda, alimasag at hipon na nahuhuli sa lugar na ito ay hindi lamang nagiging pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino, kundi nagbibigay din ng kita para sa mga pamilya ng mga mangingisda. Bukod dito, may posibilidad na mayroon ding mga deposito ng langis at natural gas sa ilalim ng dagat sa lugar na ito na maaaring magbigay ng malaking tulong sa enerhiya at ekonomiya ng Pilipinas. Sa panahon ngayon kung saan mahalaga ang pagkakaroon ng alternatibong pinagkukunan ng enerhiya, ang potensyal na reserba ng langis at gas sa Escoda Shoal ay isang napakalaking asset para sa ating bansa. Hindi lamang nito mababawasan ang ating pagiging dependent sa mga imported na langis, kundi maaari rin itong maging pangunahing kontributor sa ating pambansang kita. Bukod sa yamang dagat at enerhiya, mahalaga rin ang strategic location ng Escoda Shoal. Isa ito sa mga teritoryo sa West Philippine Sea na nagbibigay daan para sa kontrol sa mga pangunahing sea lanes o rutang pangkalakalan sa rehiyon. Ang pagkakaroon ng kontrol sa lugar na ito ay malaking bentahe sa sinumang bansa dahil sa dami ng mga barkong dumadaan dito araw-araw, dala ang iba't ibang kalakal mula sa iba't ibang panig ng mundo.
Ayon sa mga eksperto, halos 30% ng world trade ang dumadaan sa South China Sea, kaya't ang sinumang may kontrol sa lugar ay may malaking impluensya sa pandaigdigang ekonomiya. Ang kontrol sa mga sea lanes na ito ay may direktang epekto sa kalakalan, hindi lamang sa Asia kundi sa buong mundo. Kung sino ang may hawak sa Escoda Shoal at iba pang katulad na lugar ay maaaring magdikta ng mga kondisyon sa pagdaan ng mga barko, kabilang na ang pagpapataw ng toll fees o paghadlang sa pagdaan ng mga barkong itinuturing nilang kaaway. Sa ganitong paraan, nagiging mahalaga ang Escoda Shoal hindi lamang sa konteksto ng Pilipinas, kundi pati na rin sa pandaigdigang komunidad. Isa pang mahalagang aspeto ay ang seguridad. Ang pagkakaroon ng kontrol sa Escoda Shoal ay magbibigay ng strategic military advantage sa sinumang may hawak nito. Sa kaso ng China, ang pagkakaroon ng kontrol sa shoal na ito ay bahagi ng kanilang layunin na palakasin ang kanilang presensya at kapangyarihan sa buong South China Sea. Sa pag-establish ng mga military outposts sa mga shoal at reef sa West Philippine Sea, mas napapalawak ng China ang kanilang military reach at nagkakaroon sila ng advantage sa mga posibleng military confrontation sa rehiyon. Hindi lang ito simpleng usapin ng teritoryo, kundi isang estratehikong hakbang na may malalim na implikasyon sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Maraming mga ulat na nagsasabing ang China ay naglagay ng mga military installations sa mga katulad na lugar sa West Philippine Sea, kabilang na ang mga artificial islands na ginawa nila sa mga lugar na kanilang inangkin. Ipinapakita nito ang kanilang intensyon na hindi lang basta maglagay ng presensya, kundi tuluyang sakupin at kontrolin ang buong rehiyon sa pamamagitan ng pag-establish ng military bases, radar systems at missile installations. Nagagawa ng China na bantayan at kontrolin ang paggalaw ng mga barko at eroplano sa paligid na nagpapalakas sa kanilang posisyon sa rehiyon. Ang mga base militar at iba pang instalasyon ng China ay hindi lamang nagiging banta sa seguridad ng Pilipinas, kundi pati na rin sa iba pang bansa sa rehiyon. Dahil sa mga aktibidad na ito, nagiging napakakomplikado ng sitwasyon sa rehiyon at nagdudulot ito ng pangamba sa posibilidad ng mga hindi inaasahang komprontasyon. Sa kabila ng mga panawagan ng iba't ibang bansa na itigil ang militarisasyon ng rehiyon, patuloy pa rin ang China sa kanilang mga hakbang na malinaw na paglabag sa mga kasunduan at batas na umiiral sa pandaigdigang komunidad. Ngunit ano ang posisyon ng Pilipinas sa isyung ito?
Bilang isang bansa, malinaw ang ating karapatan sa Escoda Shoal batay sa United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, na nagsasaad na ang isang bansa ay may karapatan sa lahat ng likas na yaman sa loob ng kanyang Exclusive Economic Zone, EEZ, na umaabot hanggang 200 nautical miles mula sa kanyang baybayin. Ang Escoda Shoal, na matatagpuan 130 nautical miles lamang mula sa Palawan, ay malinaw na sakop ng EEZ ng Pilipinas. Ipinapakita rin ng kasaysayan na ang Escoda Shoal at ang buong Kalayaan Island Group ay bahagi ng ating bansa mula pa noong panahon bago pa man dumating ang mga dayuhang mananakop. Ngunit sa kabila ng malinaw na karapatan ng Pilipinas sa Escoda Shoal, patuloy ang pang-aangkin at panghaharas ng China sa ating mga mangingisda at barko sa lugar. Ilang ulit nang naiulat ang pagtaboy ng Chinese Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda na nasa loob ng ating EEZ na nagdudulot ng panganib at kawalan ng hanap buhay sa ating mga kababayan. Ang mga ganitong insidente ay hindi lamang paglabag sa ating karapatan, kundi isang malinaw na anyo ng pambubuli at agresibong pag-angkin ng China sa ating mga teritoryo. Sa kabila ng mga tensyon, patuloy na isinusulong ng Pilipinas ang diplomatikong paraan ng pagresolba sa isyu. Noong 2016, nagwagi ang Pilipinas sa arbitral ruling na nagdeklara na ang pag-aangkin ng China sa halos buong South China Sea sa pamamagitan ng kanilang 9-dash line ay walang basehan sa international law. Bagaman malaki ang tagumpay na ito para sa ating bansa, patuloy na binaliwala ng China ang nasabing ruling at nagpatuloy sa kanilang mga aktibidad sa rehiyon. Ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration ay isang malaking hakbang para sa Pilipinas sa pagpapatibay ng ating karapatan sa West Philippine Sea, ngunit ang implementasyon nito ay nananatiling isang malaking hamon. Ang pagsisikap ng Pilipinas na ipagtanggol ang ating teritoryo ay hindi nagtatapos sa usaping legal at diplomatiko. Kasama rin dito ang pagpapatibay ng ating sandatahang lakas at pagpapaigting ng ating mga alyansa sa ibang mga bansa na may kaparehong interes na panatilihin ang kalayaan ng paglalayag at paglipad sa rehiyon. Ang pagkakaroon ng malakas na ugnayan sa mga bansang tulad ng Estados Unidos, Japan at Australia ay nagbibigay ng dagdag na suporta at seguridad para sa ating bansa. Ang mga joint military exercises at pagpapalitan ng impormasyon sa pagitan ng ating mga sandatahang lakas ay isang mahalagang aspeto ng ating pambansang depensa laban sa anumang banta ng panghihimasok.
Isa pang mahalagang aspeto ng usaping ito ay ang papel ng mga Pilipino sa pagpapanatili ng ating soberanya sa Escoda Shoal at sa buong West Philippine Sea. Mahalaga na ang bawat Pilipino ay may kamalayan at aktibong nakikilahok sa usapin ng West Philippine Sea. Ang pagkakaroon ng tamang impormasyon at pag-unawa sa mga isyu ay napakahalaga upang magkaisa tayo bilang isang bansa sa pagtatanggol sa ating karapatan. Sa pamamagitan ng edukasyon, pagbibigay ng suporta sa ating mga mangingisda at aktibong pakikilahok sa mga diskusyon at kampanya ukol sa ating soberanya, malaki ang maiaambag ng bawat isa sa laban para sa Escoda Shoal at iba pang teritoryo na nararapat lamang sa Pilipinas. Ang pagtaas ng pampublikong kamalayan sa isyu ng West Philippine Sea ay kritikal. Dapat magkaroon ng malawakang kampanya para ipaliwanag ang kahalagahan ng Escoda Shoal hindi lamang bilang isang teritoryo, kundi bilang bahagi ng ating kasaysayan, kultura at kabuhayan. Sa ganitong paraan, hindi lamang ang mga opisyal ng gobyerno ang may responsibilidad sa usaping ito, kundi pati na rin ang bawat mamamayan. Sa pamamagitan ng social media, forums at educational programs, mahalagang maipakalat ang tamang impormasyon at maipakita sa buong mundo na tayo ay naninindigan para sa ating karapatan. Ang suporta sa ating mga lokal na komunidad, lalo na sa mga mangingisda, ay isa pang mahalagang hakbang. Kailangan nating tiyakin na ang ating mga mangingisda ay may sapat na proteksyon at suporta mula sa gobyerno upang makapagpatuloy sila sa kanilang kabuhayan nang walang takot sa harassment mula sa Chinese vessels. Ang pagbibigay ng mga makabagong kagamitan at pagsasanay sa ating mga mangingisda ay maaaring makatulong upang mas maging episyente at ligtas ang kanilang pangingisda sa ating mga katubigan. Sa tulong ng teknolohiya, maaari rin nating paigtingin ang pangangalaga at pagbabantay sa ating mga teritoryo. Ang paggamit ng drones, satellite monitoring at iba pang makabagong kagamitan ay makakatulong sa ating Coast Guard at Navy sa pagbabantay ng ating mga katubigan. Ang pagpapatupad ng maritime surveillance ay magbibigay daan para mas mabilis nating maitala at matugunan ang anumang insidente ng panghihimasok ng China o ng ibang bansa sa ating teritoryo. Habang patuloy ang diplomatikong hakbang ng Pilipinas, mahalaga rin na maging malinaw at matatag ang ating posisyon sa international community. Kailangang ipagpatuloy ng gobyerno ang pagdadala ng isyung ito sa iba't ibang international forums tulad ng United Nations at ASEAN upang makuha ang suporta ng ibang bansa at ipakita ang tunay na intensyon ng China sa rehiyon. Ang pakikipagtulungan sa iba pang claimant countries sa South China Sea ay isang mahalagang aspeto ng ating estratehiya upang magkaroon ng iisang boses sa pagtutol sa agresibong hakbang ng China.
Sa kabila ng lahat, ang pinakamahalaga ay ang pagkakaisa ng bawat Pilipino sa isyung ito. Ang laban para sa Escoda Shoal ay hindi lamang laban ng gobyerno, kundi laban ng bawat isa sa atin. Ito ay laban para sa ating teritoryo, laban para sa ating mga mangingisda, at laban para sa ating kinabukasan bilang isang malayang bansa. Sa tulong ng tamang impormasyon, pagkilos, at suporta sa isa't isa, kayang-kaya nating ipaglaban ang Escoda Shoal at ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Kung ang bawat isa sa atin ay kikilos at makikilahok, mas malaki ang tsansa nating mapanatili ang ating soberanya sa ating teritoryo. Sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos, hindi lamang natin ipinapakita sa China, kundi pati na rin sa buong mundo na hindi tayo basta-basta susuko sa anumang banta sa ating kalayaan at kasarinlan. Higit sa lahat, mahalagang tandaan na ang laban na ito ay hindi lamang para sa ating henerasyon, kundi para rin sa susunod na salinlahi ng mga Pilipino. Sa huli, ang Escoda Shoal at ang buong West Philippine Sea ay bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Hindi lamang ito simpleng isyu ng teritoryo, kundi isang usapin ng karangalan, kabuhayan, at kalayaan ng bawat Pilipino. Hanggang may mga Pilipino na handang ipaglaban ang kanilang karapatan at soberanya, mananatiling buhay ang pag-asa na makakamit natin ang hustisya at tamang pagtrato sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Ang laban para sa Escoda Shoal ay laban ng bawat Pilipino, isang laban na hindi natin susukuan kailanman.